Makinig kayo mga swangit at pangit, mga bobot, mga tanga. Eto, kung marunong lang magsalita, nababahuan na sa hinga niyo, malansa na to. Para sa inyo. Ako sa akin, malinis. Ha? Mabango. <laughs> Eh doon, wala na yan. Sus, makinig kayo. Ano? Ako'y nagpapasaring ba dito? I'm back. Kumbaga, respetuhin ho natin ang anumang tanggapan at anumang sinasabing pinagkakatiwalaan tayo. Mag-ombudsman man yan, or nandyan ang COA magsasabi kung anong anomalya at kung anong mga bagay, sila ho magdedeklara para mag-imbestiga ang ombudsman, para kung ika'y taong gobyerno, bahala ang Sandiganbayan. Kung ikaw hindi taong gobyerno, nandyan mga hukuman na para masampang ka ng kaso, kinakailangan maghihimas ka ng matatabang rehas. Bakit ho ganito kalakas ang aking pananalita? Linawin ho natin, malinis ho ang konsensya namin, hindi ho kami nangulimbat, hindi ho kami nagnanakaw ng pera sa gobyerno. Kung kami ho binayaran dahil may serbisyong dinulot. Ang serbisyong dinulot, kinakailangan bayaran. Ganun lang ho kasimple. Legal ba? Oo. So ngayon, yung sinasabing conflict of interest, kung diretso ka na doon at utol sa utol, wala hong ganyan sa amin dito. Kaya yung mga nagsasalita, sa inyo ngayon. Ang dami niyo mga sinalsal na mga balita ninyo kung ano, nagpipista kayo sa GMA7. Makinig kayo sa akin. I listen to you guys. Are you guys a bunch of dumb-dumbs? Ang bababaw ninyo. Kayo sa ABS-CBN, the same thing. Nagbabalat kayo na para magagaling kayo eh. Kung titingnan nyo, shallow. Well, anyway, kung ganun lang talaga ang kaya niyo, patawarin ko na lang kayo sa kabobohan niyo. But anyway, sabi ko, it's payback time. Oh, why am I talking this way? Ganun lang ho kasimple ang aking pagsasalita. Saltikan lang ho to, oh, para doon sa iba pa. Sumunod kayo sa yapak ng iba dyan. Makisawsaw kayo. Kung hindi nyo kabisadong issue, mag-imbestiga. Sa bawat investigasyon, kinakailangan ng ebidensya, papakita mo yan. Iyan ang iipit sa tao o sino man inaakusahan, sa sino man nangungulimbat at nagnakaw ng pera, hindi sa ganyan, hindi sa susulat-sulat. Pag ito'y umiral at hindi mo ginagamit yung utak mo, puot at galit ang dahilan, kailangan mo magretiro. End of story. Magtanim ka na lang ng kamote sa Palawan.